Sa isang tahimik na baryo sa probinsya ng Batangas, doon nakatira si Marga, isang 25 years old na dalagang simple at masayahin. Kilala siya sa kanilang lugar bilang isang masipag at maalalahaning anak na tumutulong sa kanilang maliit na tindahan sa kanto. Ang baryo nila ay napapalibutan ng mga luntiang bukirin, puno ng niyog, at malalayong bundok na tila nakamasid mula sa kalayuan. Pero bago natin simulan ang kwento, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin munti kong YouTube channel para updated kayo sa susunod na video? Isang araw, habang abala si Marga sa pag-aayos ng mga paninda, may dumating na liham mula sa syudad. Ito ay mula sa kanyang tiyahin na matagal nang hindi nakikita. Sa sulat, iniimbitahan si Marga na pumunta sa Maynila upang samahan siya sa isang mahalagang okasyon, ang 50th birthday ng kanyang tiyahin. Si Marga ay hindi pa kailanman nakapunta sa malaking lungsod, kaya't puno siya ng kaba at pananabik. "Anak, pagkakataon mo na ito," sabi ng kanyang ina habang inaayos ang bag na dadalhin ni Marga. "Matagal ka nang gustong makita ng tiyahin mo. Mag-iingat ka sa biyahe." Kinabukasan, maagang gumising si Marga upang magtungo sa terminal ng bus. Habang papalayo ang bus mula sa kanilang baryo, tila kumakaway ang mga palayan at bundok na parang nagpapaalam sa kanya. Nakaramdam siya ng konting lungkot, ngunit mas nanaig ang kagustuhang makita ang bagong mundo sa harap niya. Pagdating sa Maynila, sinalubong siya ng mga malalaking gusali, ingay ng trapiko, at mga taong nagmamadali sa kani-kanilang mga gawain. Malayo ito sa tahimik na buhay sa probinsya. Ngunit kahit na naiilang, pinilit ni Marga na mag-adjust. Sinalubong siya ng kanyang tiyahin na si Aling Cora na may dalang malawak na ngiti at mainit na yakap. "Tara na, Marga, marami tayong gagawin bago ang handaan bukas," masiglang sabi ni Aling Cora. Habang naglalakad sila papunta sa bahay, si Marga ay puno ng tanong. Ano kaya ang mangyayari sa mga susunod na araw? Makikilala ba niya ang mga bagong kaibigan sa malaking lungsod? Habang iniisip niya ito, hindi niya alam na ang pagdating niya sa Maynila ay magdudulot ng hindi inaasahang mga pangyayari na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Pagdating nila sa bahay ng kanyang tiyahin, si Marga ay namangha sa laki ng bahay ni Aling Cora. Malayo ito sa simpleng bahay sa probinsya. Ang mga pader ay puting-puti, may malalaking bintana, at ang hardin sa labas ay puno ng makukulay na halaman at bulaklak.
Agad na napanatag si Marga sa kabila ng kanyang kaba. "Ang ganda ng bahay mo, Tiyang," sabi ni Marga habang tahimik na nagmamasid sa paligid. "Salamat, iha. Pero ang tunay na saya ay hindi sa ganda ng bahay, kundi sa mga taong kasama mo. Kaya masaya ako na nandito ka na," tugon ni Aling Cora na may ngiti sa labi. Kinabukasan, abala na ang buong bahay sa paghahanda para sa selebrasyon ng kaarawan ni Aling Cora. Dumating ang mga caterer at dahan-dahan nang napupuno ng dekorasyon ang malaking sala, mga banderitas, lobo, at mga bulaklak. Si Marga naman ay tumutulong sa kusina, tinutulungan ang mga nagluluto habang nagmamasid sa abala ng lungsod mula sa bintana. Dumating na ang gabi ng handaan. Maraming bisita ang dumating, mga kaibigan ni Aling Cora, kapitbahay, at ilang kamag-anak na matagal nang hindi nakita ni Marga. Habang naglalakad si Marga sa pagitan ng mga bisita, pakiramdam niya ay napakaliit niya sa gitna ng napakaraming tao. Hindi niya maiwasang makaramdam ng konting kaba, ngunit masaya siya na nasa paligid ang kanyang pamilya. Habang abala siya sa pakikipag-usap sa isang matandang pinsan, napansin niyang may isang grupo ng kabataan na tila kaedad niya ang nagkakatuwaan sa isang gilid ng hardin. Isa sa kanila, isang lalaking nakasuot ng simpleng polo shirt at may maamong ngiti, ang tila napansin si Marga at biglang lumapit. "Hi, ako nga pala si Javi," pakilala ng lalaki na may halong ngiti at kumpiyansa. "Ikaw siguro si Marga? Matagal nang ikinukwento ni Aling Cora na pupunta ka." "Ah, oo. Ako nga si Marga," sagot ni Marga, medyo nahihiya pero hindi maiwasang mapangiti. "Kayo mga kaibigan ng tiyang ko?" "Pinsan ko si Aling Cora," sabi ni Javi. "Actually, dito lang ako tumutuloy sa Maynila kapag may okasyon. Madalas kasi akong nasa Laguna dahil sa trabaho." Habang tumatakbo ang gabi, nag-usap ng nag-usap sina Marga at Javi. Madaling nakagaanan ng loob ni Marga si Javi dahil mabait at magaan kausap. Ikinuwento ni Javi ang kanyang trabaho sa agrikultura sa Laguna, bagay na ikinatuwa ni Marga dahil kahawig ng buhay nila sa probinsya. Pakiramdam niya ay kahit na bago pa lang sila magkakilala, parang matagal na silang magkaibigan. Ngunit sa gitna ng kasayahan, napansin ni Marga ang kakaibang kilos ni Javi, mga saglit na parang lumilingon-lingon ito, tila may hinahanap or iniisip na malalim. Nang tinanong siya ni Marga kung may problema, Ngumiti lang si Javi pero may bakas ng lungkot sa kanyang mga mata. "Marga," sabi ni Javi sa isang seryosong tono, "may sasabihin sana ako sa'yo pero hindi pa ngayon, sa tamang panahon." Napaisip si Marga, ano kaya ang lihim na tinatago ni Javi? Habang bumabalik sila sa loob ng bahay, maraming tanong ang nagsimulang pumasok sa isip ni Marga. Ang simpleng pagdalaw niya sa Maynila ay tila may mga bagay na hindi niya inaasahan. Sa gabing iyon, habang nakahiga si Marga sa kama, hindi siya makatulog. Ang tanong na bumabalot sa kanya, ano ang ibig sabihin ni Javi? At ano kaya ang susunod na mangyayari sa kanyang paglalakbay sa lungsod? Kinabukasan, nagising si Marga na puno ng katanungan sa isip. Nakatingin siya sa kisame ng kwarto habang inaalala ang sinabi ni Javi noong gabi ng handaan. Ano kaya ang lihim na tinatago ng lalaking iyon? Bago pa man niya malalimang maisip ang mga bagay-bagay, kumatok si Aling Cora sa pinto. "Marga, halika na't mag-almusal tayo. Maraming pagkain na natira mula kagabi," masayang sabi ng kanyang tiyahin mula sa pinto. Bumangon si Marga at bumaba sa kusina. Habang kumakain ng pandesal at inumin ang mainit na kape, hindi niya maiwasang isipin ang mga sinabi ni Javi. Pagkatapos ng almusal, nagdesisyon si Marga na lumabas ng bahay at maglakad-lakad sa paligid. Habang naglalakad siya sa kalsada ng subdivision, narinig niya ang boses ni Javi na tumatawag sa kanya. "Marga, saan ka papunta?" tanong ni Javi habang naglalakad patungo sa kanya. "Ah, wala naman. Naglalakad-lakad lang para maglibang," sagot ni Marga. Medyo nagulat pero natuwa rin na makita si Javi. "Ikaw? Anong ginagawa mo dito?" "Actually, hinahanap kita. Gusto ko sanang ipaliwanag yung sinabi ko kagabi," sabi ni Javi na may seryosong ekspresyon sa mukha. Natigilan si Marga. Alam niyang ito na ang pagkakataon para malaman ang lihim na sinasabi ni Javi. "Sige, makikinig ako," sabi niya, medyo kinakabahan pero handang marinig ang paliwanag. Naglakad sila papunta sa malapit na park na may mga puno at upuan, tahimik at malayo sa ingay ng syudad. Umupo sila sa isang upuan at nagsimulang magkwento si Javi. "Alam mo, Marga, hindi ako madalas magkwento ng mga personal na bagay pero pakiramdam ko kailangan kong sabihin ito sa'yo," panimula ni Javi habang tinitingnan ang mga dahon ng puno na sumasayaw sa hangin. "Ang totoo, hindi lang ako basta nagtatrabaho sa Laguna.
May mas malalim na dahilan kung bakit ako narito ngayon. Napatingin si Marga kay Javi, naguguluhan ngunit interesado. "May iniimbestigahan ako," patuloy ni Javi, "at konektado ito sa pamilya natin. Hindi ko pa masyadong masabi ang buong detalye, pero may kinalaman ito sa isang lumang negosyo ng pamilya na matagal nang hindi pinag-uusapan. Napakakomplikado ng sitwasyon, kaya hindi ko alam kung paano sisimulan." Mas lalong naguluhan si Marga. "Negosyo ng pamilya? Anong ibig mong sabihin? May kinalaman ba si Tiang Cora dito?" Tumango si Javi. "Oo, may kinalaman si Tiang Cora, ngunit hindi siya ang dahilan. Ito ay isang bagay na matagal nang natutulog pero ngayon tila bumabalik na ang mga problema mula sa nakaraan. Kailangan kong malaman ang buong kwento bago ko ito sabihin kay Tiang." Halos hindi makapagsalita si Marga. Hindi niya inaasahan na ang simpleng pagpunta niya sa Maynila ay maghahatid ng ganitong mga komplikasyon. "Bakit ako? Bakit mo sinasabi ito sa akin?" tanong niya kay Javi. "Kasi pakiramdam ko na kailangan kong ipaalam sa'yo. Alam kong bago ka pa lang dito, pero bilang bahagi ng pamilya, mahalaga ka rin sa kwentong ito. At gusto kong malaman mo bago pa lumala ang mga bagay-bagay," sagot ni Javi habang hinahawakan ang kanyang mga kamay. Tila bumigat ang pakiramdam ni Marga. Hindi niya alam kung ano ang gagawin or kung dapat ba siyang makialam sa mga bagay na hindi pa niya ganap na nauunawaan. Ngunit sa isang banda, naramdaman niyang may tiwala si Javi sa kanya at gusto niyang makatulong. "Bakit hindi natin kausapin si Tiang tungkol dito?" tanong ni Marga, nag-aalangan pero determinado. "Hindi pa oras," sagot ni Javi. "Kailangan ko pang alamin ang buong katotohanan bago ko siya kausapin. Ayokong magdulot ng gulo nang wala pang sapat na ebidensya." Natahimik si Marga. Sa isip niya, paano kaya niya haharapin ang bagong takot at pananabik na dulot ng mga rebelasyong ito? Alam niyang ang susunod na mga araw ay magiging mahirap, ngunit handa siyang samahan si Javi sa pag-alam ng katotohanan. Habang naglalakad sila pabalik sa bahay, isang bagay ang tiyak, hindi na magiging katulad ng dati ang buhay ni Marga mula nang dumating siya sa lungsod. Isang hapon, habang nag-aayos si Marga ng mga gamit sa sala, biglang dumating si Javi na tila nagmamadali. "Marga, kailangan na nating umalis. May kailangan akong ipakita sa'yo," sabi ni Javi na halatang nag-aalala.
Hindi na nagtanong si Marga at sumama agad kay Javi. Nagmaneho sila palabas ng Maynila, patungo sa isang liblib na lugar sa Laguna. Habang tumatakbo ang sasakyan sa kalsada, tila hindi pa rin makapaniwala si Marga na narito siya sa ganitong sitwasyon. Iniwan ang buhay sa probinsya at ngayoy nasa gitna ng isang misteryo. "Saan tayo pupunta?" Tanong ni Marga, bagamat alam niyang hindi pa ito sasagutin ni Javi ng buo. "May dokumento akong nahanap tungkol sa lumang negosyo ng pamilya. Sa tingin ko, makakatulong ito para malaman natin ang buong kwento," sabi ni Javi habang nakatutok sa daan. Matapos ang ilang oras ng biyahe, dumating sila sa isang lumang bodega na tila hindi na ginagamit. Puno ito ng mga damo at halos magiba na ang ilan sa mga pader nito. Pumasok sila sa loob at doon nakita ni Marga ang mga luma at maalikabok na malalaking kahon. Pinaupo niya muna si Marga at sabay huminga ng malalim si Javi at sinabing hindi niya tunay na pinsan si Aling Cora. Sabay hawak ng kamay kay Marga na tila may kasamang kakaibang balak, biglang napatayo si Marga at sinabi, "Ano ang ibig mong sabihin?" Niyakap niya si Marga at sinabi na gusto niya ang dalaga. Biglang itinulak ni Marga si Javi at nagyaya ng umuwi. Biglang sinampal ni Javi si Marga, sinabi niya na kung hindi siya pagbibigyan ay papatayin niya ito nang walang nakakaalam. Napaiyak si Marga sa takot, sumunod na lang si Marga sa mga pinapagawa ni Javi, ang pinagkatiwalaan niyang kaibigan, ay siya pala ang sisira sa kanyang kinabukasan. Pinahubad niya ang dalaga at pinasayaw habang binivideohan, na parang asong ulol na nanonood si Javi. Pagkatapos niyang sumayaw ay sinimulan niyang pagsamantalahan ang dalaga. Walang magawa si Marga kundi umiyak at virgin pa si Marga, kaya ang sakit na nararamdaman niya ay doble. Nang makaraos na si Javi, hindi akalain na virgin pa pala ang kanyang biniktima. Nakahiga si Marga na umiiyak pa rin na nakahubad, itinali niya ang dalaga na nakatayo at na nakataas ang kamay. Nagmamakaawa ang dalaga, napakawalan na siya dahil nakuha na niya ang kanyang balak. Biglang tinakpan ang bibig ni Marga at dahil sa takot na mahuli si Javi, sinakal niya ang dalaga hanggang mawalan ng buhay at inilagay niya sa kahon. Mabilis na umalis si Javi sa lugar at lahat ng ebidensya ay kanyang itinapon sa hinukay niyang lupa. Biglang napatigil si Javi habang nagmamaneho. Naisipan niyang bumalik sa lugar ng krimen dahil naisipan niyang sunugin ang lumang bodega para walang makitang ebidensya. Pagdating muli sa lumang bodega, sinunog niya ito. Pero nahirapan siyang sunugin kaya naisipan niyang kumuha ng gasolina sa kanyang sasakyan.
At sa huli tuluyan nang nasunog ang bodega. Mabilis na nakita ng mga residente ang sunog dahil sa laki nito, kahit malayo ito sa kanilang lugar. Habang nagmamaneho si Javi ay nasalubong niya ang mga bombero na nagmamadali na tila papunta sa lumang bodega na sinunog niya. Gayunpaman, masaya si Javi na nakaligtas siya sa kanyang ginawang krimen. Pero biglang tumigil ang sasakyan ni Javi na kanyang ikinagulat nang tignan niya ay hindi niya napansin na naubos na ang kanyang gasolina, kaya naisipan itong maglakad para maghanap ng gasolina. Habang siya ay naglalakad na may dalang galon, biglang may pulis na huminto sa kanya, pinasakay ito sa patrol car at sinabi na dadalhin siya sa presinto. Nagtataka si Javi kung paano nila nalaman na may ginawa siyang krimen. Pagdating niya sa himpilan ng pulisya, laking gulat niya nang makita niya si Marga na nakaupo habang nakatingin sa kanya. Biglang sinampal ni Marga si Javi at nagsisigaw na hayop ka. Dumating na rin si Aling Cora na umiiyak nang makita ang hitsura ng kanyang pamangkin. Ikinuwento ni Marga kung paano siya nakatakas. Nagpanggap siya na siya ay patay na at nang makaalis na si Javi, doon siya lumabas sa kahon at tumakbo palabas. Kaya bago pa sunugin ni Javi ang lumang bodega, ay nakalabas na si Marga. Sa huli, hinatulan si Javi ng 30 years na pagkakakulong. Umuwi na rin si Marga sa probinsya. Pagkatapos ang nangyari sa kanya, kailangan niyang magsimulang muli at kalimutan ang nangyari sa kanya. Kaya huwag tayo basta magtitiwala kahit gaano niyo pa kakilala ang isang tao, kaibigan man o kamag-anak. Dapat nasa tamang lugar. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muling upload.